Alright mga kapatid, nandito na naman po tayo sa isang reaction video. Magbibigay na naman po tayo ng opinyon sa mga balitang ating mapapanood. Ito'y galing sa Balitang Pinoy T V. Ito ang title. Matindi to. Grabe! Kakapasok lang breaking news. Ang dami ah. Karma na this. Chavit bumwelta again sapul lahat. Yan. Ito nga yung uh, sinasabi ko noon pa, no? Si Sir Chavit kasi mayaman na. Di ba nga kay Boss Toyo, naalala nyo nun, in-interview yan, may mga gold pa. Mayaman na, marami ng pera yan. Anong pinupunto ko? Bakit kailangan niya pang sabihin yung mga nangyayari sa gobyerno? Bakit niya pa binabanatan ng gobyerno ngayon? Bakit niya pa binabanatan si P B B M na yon, eh marami na siyang pera? Isipin nyo na lang kung bakit. Mayaman ka na. Nasa iyo na ang lahat. Pero bakit? Bakit ipinagtatanggol mo pa yung bansa? Ibig sabihin nun mga kapatid, siguro malalang malala na talaga yung nangyayari ngayon. Bukod pa doon, concern siya sa mga kapwa nating Pilipino. Yung mala-flood control na wala tayong nakikita tapos iba pa yung nadidemanda. Yon. Yon ang pag-uusapan natin ngayon at papakinggan natin ngayon kay Sir Chavit. Kaya kung ready na kayo, isa mun- munang munding-munting paalala.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright, maraming maraming salamat sa Fiber One dahil napakabilis ng internet mo at ang mura-mura pa. Hinahanap ko yung number ng Fiber na yung nilalagay ko dito sa baba. Putik niyan kasi. Kasama sa nawala eh. Gagawa na lang tayong bago. Okay, eto na. I-play na po natin ito. Siyempre, habang piniplay natin, baka naman. Palike naman po.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan.
Ay, ayun. Meron pala.
Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Teka, ba't yan yung pinlay ko? Hindi yan. Ito, oh. Yan.
Itong flood control scandal ay ang pinakamalaking katiwalian na nasaksiyan ko sa buong buhay ko.
Grabe.
Walong presidente na ang aking nasaksiyan na namuno sa bansang ito.
Walo.
At ngayon lang ako nakakita ng pinakamalaking sabwatan at sistematikong pagnanakaw ng kaban ng bayan.
O M G.
Tandaan natin, ang pera ang ating bayan ay hindi basta-bastang nailalabas.
Grabe, ano? Ibig sabihin, mula noon kasi naririnig na natin may mga kurakot na na nangyayari. Base dito sa video, sinasabi na ito yung pinakamalala. Parang gano'n, ano, di ba?
May proseso yan.
At sa dulo ng proseso, isang tao lang ang may hawak ng desisyon, ang Presidente ng Republika ng Pilipinas.
Correct. Aray ko!
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Okay, panoorin natin ang full video na nagtitrending ngayon na meron na namang video na inilabas itong si Chavit Singson.
Ah, okay. <clears throat>
May ibinulgar, may ibinuking itong si Chavit Singson patungkol po dito sa Marcos administration.
Ha. Oh, yeah.
Okay? So yun po ang ating pag-uusapan ngayon guys. Grabe itong ating panoorin ngayon. Pero bago ang lahat, bago natin ito pag-uusapan, help me po na i-like muna ha at i-share itong video na ito para guys kakalat ito sa taong bayan. Okay? Sabay-sabay nating i-like muna at i-share itong video natin, Facebook at YouTube.
Alright.
one, two, three, go. Okay? Like and share para...
Tuloy na natin, ha.
Sasalita ako ngayon, hindi bilang politiko, kundi bilang isang Pilipino nagmamahal sa ating bansa. Pero sa bigat ng mga nangyayari ngayon, hindi ko na kayang manahimik. Akala ko noon, asenso na talaga ang Pilipinas.
<laughs>
Pero
Oh, that was the time ni Duterte.
ito, binabagsak na naman
Akala ni Chavit Singson na aasenso na. Pero pagdating ni Bongbong Marcos, balik tayo sa uno.
Tuloy-tuloy na.
Reset na naman.
tayo ng korupsyon. Ang taas na ang mga bilihin ngayon.
Tama.
Tuloy-tuloy pa ang pagbaha. At ang pinakamasama, bilyong-bilyong piso ngayon ang nawawala gawa ng korupsyon ang mga proyekto panggobyerno. Itong flood control scandal ay
Eh, di ba umaasenso na raw Pilipinas ngayon? Di ba sabi ni Manang Claire, asenso na daw, tapos nung biglang huling video, tulungan na po natin ang ating Pangulo para umasenso. Tapos pinakita yung dollar, naging fifty-nine. Hindi nyo ho maitatanggi yung fifty-nine per dollar. Gagi, ang tindi nun, mamen. Ano, lolokohin natin yung taong bayan? Oh, fifty-nine nga eh. Maganda nga yun para sa mga, mga O F W natin, pag magpapapalit sila ng dollar, eh mataas na po yung dollar. Oh, eh di malaki ang makukuha ng ating mga Pilipino. Di ba? Madaling lokohin ng Pinoy. Putik yan. Pero kung pag-aaralan nyo, fifty-nine laban sa peso natin, napakalaking diferensya nun. Mamaya, paliwanag natin yan. May mga attorney tayo dito. No, si ChatGPT. Oh, okay.
ang pinakamalaking katiwalian na nasaksiyan ko sa buong buhay ko.
<clears throat>
Grabe.
Walong presidente na ang aking nasaksiyan na namuno sa bansang ito.
At ngayon lang ako nakakita ng pinakamalaking sabwatan at sistematikong pagnanakaw ng kaban ng bayan.
Naku po.
Lalo pang lumala ang pagbaha mula noong umupo ang ating presidente na si Bongbong Marcos Junior Bakit? Dahil wala siyang malinaw na pambansang plano laban sa baha. Walang koordinasyon sa local government o mga governors o mayors at wala man lang nag-counter-check kung natayo na ang mga ito o hindi at nag-, nabayaran na ito ang gobyerno bago pa lang maumpisahan.
Oo.
Kawawa ang ating mga magsasaka.
Alam nyo, sir, baka kayo pa unang mademanda dyan, ha? <laughs> No? Pagka ganyan kasi, yung pauna nilang dinidemanda eh. Yung mga nagsasalita eh. Kaya Sir Chavit, ingat-ingat ka ha. Baka kung anong halongkatin sa inyo. Una pa naman mga dinidemanda ngayon, yung mga, tinut- mga nagtuturo. Pero yung tinuturo, wala. Ha? Ayun na lang ha, yun lang ha.
Binabaha pa din at ang kanilang tanim dahil palpak ang flood control project sa bayan nila.
<clears throat> mm.
Tuloy-tuloy pa rin ang malakas na pagdaloy ng baha na sumisira
Oo.
Ah, kung matatandaan natin, nagpo-problema itong si Bongbong Marcos sa agrikultura, ang rice production. Ito na yung solusyon sana. Sana, pinaganda nyo ang mga flood control. Tama itong sinabi ni Chavit eh. Matalino ito eh. Negosyante ito. Alam ito kung sa laro ng negosyo. Isa sa mga nagpapahamak sa produksyon ng bigas natin ay itong flood control. Kasi, babalik na naman yan sa uno. Diba? Babalik yan sa uno kapag uh, ah, nakapagtanim na sila. Babaha, babahain yan. Anong mangyari? Patay na naman yung mga halaman. Eh, back to zero na naman.
Oo.
Konektado yan lahat, Bongbong Marcos. Ang bobo mo kasi.
<laughs>
sa mga tahanan ng mga pamilyang
Ang bobo mo kasi, sabi niya ng gano'n, no? <laughs> Matalino yan. Binoto nga eh.
Pilipino. Buong bansa natin ay nagdurusa, lalo na ang mga mahihirap. Ang administrasyon nito ay gumastos halos limandaan bilyong piso para sa flood control lamang. Sabi nila may nine thousand eight hundred flood control projects. Eh kung ganun, bakit palala ng palala ang baha? Tandaan natin, ang pera ang ating bayan ay hindi basta-bastang nailalabas. May proseso yan. At sa dulo ng proseso, isang tao lang ang may hawak ng desisyon, ang Presidente ng Republika ng Pilipinas.
Correct.
<laughs> Bakit ba puro kayo presidente ng Pilipinas? Eh wala nga siyang alam. Wala nga alam eh. Kayo naman bintang kayo ng bintang. Wala nga alam siya eh.
Ah, mga kapatid, di ba walang alam? Ah, ede, ede, ede. Tingnan muna natin to mga kaibigan ha. Ang sabi dito sa ating premium account, <laughs> wow, premium account kahit hindi. Ay, hint lang, no? Kung mali man ito, eh, medyo malapit sa katotohanan, di ba? Sabi niya ng ganyan, sa mabilis na paliwanag, kapag fifty-nine laban sa isang dolyar, ibig sabihin humihina ang piso at may halong mabuting masamang epekto sa Pilipinas. O, ano bang epekto niyan, mga kapatid? Ito na, Kapitulo one tres four ng ChatGPT. Oh. Masamang epekto, mahal ang imported goods tulad ng langis. Aray ko. Mga pangunahing ano yun ah. Bigas, gadget, at iba pa. Tataas ang presyo ng bilihin, inflation. Sabi ng ganun. So kasama yung bigas dito. Nasaan na yung twenty pesos na bigas? Kailangan ba laging lumindol para magbenta ng twenty pesos doon lang mismo sa nasalanta? Yung hinihintay ng taong bayan, mga kapatid, yung twenty pesos na sa merkado talaga normal na nakikita. Yung normal. Hindi yung kung saan ka lang magbibenta o limited edition pa na may kasamang mabaho-bahong amoy? Question mark. Okay, ito pa. Mataas ang gastos ng gobyerno at negosyo sa pagbili ng imported materials. Aray. Pwedeng bumaba ang ekonomiya dahil mas mahal ang production cost at bababa ang purchasing power ng tao. Purchasing ba? Tama. Ay, hindi ako magbasa eh. Basta kayo na lang kung bahala. Siyempre, meron naman mabuting epekto. <laughs> Alam nyo na, siyempre, tumaas yung dollar eh. Siyempre, hindi pwedeng puro masama. Kailangan may epekto din na mabuti. Uh, ganyan tayo, medyo gitna tayo. No? Mabuting epekto. Mas malaki ang palitan ng pera para sa O F W. Malaki nga palitan mo, tsaka tumaas naman yung ano. Parang niloloko mo na sarili mo nun, eh, no? Ah, mas marami. Dapat nga hindi ko nabasahin to, pero okay, babasahin ko pa rin, syempre. Ganyan tayo kapatas, okay? Hindi natin yan tantananantan. Okay, mas maraming pisong makukuha sa bawat dolyar na padala. Oh, eh, congratulations, ha? Mas mura ang produktong Pilipino sa ibang bansa. <laughs> Pag pumunta ka sa ibang bansa, pag Pilipino, oy, gawang Pinoy ito, mura lang to eh. Kaya pwedeng tumaas ang export. Oy, ha, tumaas ang export. Ang humihinang piso ay nakakabi- nakakabigat sa presyo ng bilihin at nakakaapekto sa inflation. Kaya medyo masama ito sa karaniwang Pilipino. Eh, mas marami namang, marami namang karaniwang Pilipino kaysa sa mayayamang Pilipino. Pero may benepisyo sa mga kumikita ng dolyar. O F W, exporters, ganyan. Oh.
Okay na ba sa inyo yon? Mataas naman yung dollar eh. Okay na yan dahil kay P B B M, naging fifty-nine. Hindi, hindi naman kay P B B M eh. Sa, sa administrasyon niya. Ano? Dahil sa administrasyon ni P B B M, tumaas ang dolyar, palakpakan, yung palitan, malaki. Ah. Wow! Diba? E di, malaking benepisyo. Yung bigas, nagmahal. Baliwala din pala yung pagtaas ng dolyar. <laughs> Ay, nako. Mga kapatid, no? Wala eh, ganun talaga eh. Ah, tuloy tayo ha.
Aray ko! Grabe. Bongbong Marcos, makinig ka.
Bago pa man makarating sa Kongreso ang budget, ang Pangulo muna ang nag-aproba ang lahat. Sa kanya muna dumadaan ang National Expenditure Program or N E P,
Eh, sa kanya pala dumadaan. Eh, bakit walang alam? Wala naman. Kanya pala dumadaan yan eh. Tapos walang alam. Hindi na sisilip. twenty-two. twenty-two lang yung napaita yung room. Tapos flood control, may ghost project pala. At iba pa.
ang plano kung saan mapupunta ang bilyon-bilyon pera ng gobyerno.
Tinatanong pa ba yan kung saan billion-billion? Siyempre sa kanila. Project nila yun eh.
Pagkatapos ng N E P, ang Department of Budget and Management or D B M at ang Department of Public Works and Highways or D P W H ang naglalabas at nagpapatupad ang mga proyekto ito.
Ah. Ayun, ayun. Ah. Ayun.
Itong mga departamentong ito ay reporting direkto sa opisina ng presidente.
Mm. Oh, eh, sa presidente pala. Sino ba presidente natin? Di ba si Remulla? Ay, mali, sorry. Hindi pala, hindi pala. Si P B B M pala.
Hindi sila kumilos ang sarili lang. Sumusunod sila sa direksyon ng Pangulo. Kaya nung naglagay ng ang Kongreso at Senado ang four hundred fifty billion para sa public work at twenty-nine billion lang ang binawas ni Marcos Junior Ibig sabihin, inaprubahan pa rin niya ang four hundred twenty-one billion kasama ang sarili niyang pinsan na si Speaker Martin Romualdez.
Ah, four hundred billion. Naramdaman nyo ba yung four hundred billion? Meron ba tayo dyan? <laughs> Nagkaroon ba kayo? Ah, four hundred billion yung lugar ninyo. Siyempre, alam natin mayor. Siyempre, magre-request si mayor dapat kung ano. <clears throat> Yung lugar nyo ba, dating rough road, naging semento na ba? Nung naging semento na ba, hindi na kayo binaba? Ah, may mga karugtong na mga tanong yan. Yung lugar ba ninyo mula noon hanggang ngayon, rough road pa rin? Bako-bako pa rin yung daanan. Binabaha pa rin. Tapos ang binibigay lang sa inyo, ayuda. Tontuhan naman kayo. Ay!
Ang saya. Only in the Philippines. Wala, Pilipinas. Ano ba magagawa mo? Oh.
Lahat ng malalaking proyekto ng gobyerno, bawat flood control project, lahat yan dumaan sa opisina
Oh. Oh, tuloy tayo ha.
niya.
Pero anong ginawa? Ha? Inaprubahan pa rin ang korupsyon ng mga insertion.
Eh bakit nag-a-approve lang ba? Nag-a-approve, <laughs> nag-a-approve lang naman siya. Hindi naman niya alam eh. Kayo talaga, pag hindi niya alam, hindi niya alam. Ganun yun. Kayo talaga.
Siya ang nag-aproba ang bawat pondo at siya ang pumipirma taon-taon sa General Appropriation Act or
O siya pala nagpipirma eh. Dapat talaga wala siyang alam. Naman.
ang G A A
Tama.
Ah.
na batas ang pondo ng bayan.
Ah.
Kaya alam niya lahat ito.
Hmm.
Nagulat ako nung sinabi niya
Sino may sabing alam niya lahat ng ito? Hindi nga niya alam. <laughs> Alam mo, Sir Chavit, ha? Ine-expect ko na, mau na ikaw pa mauunang. May demanda talaga. <laughs> Ganun uso ngayon eh. Kung sino yung <laughs> nagsasalita, yun yung dinidemanda.
sa SONA, mahiya naman kayo.
Oh, sa SONA.
O, bakit kayo?
<laughs> Tama. Mahiya naman kayo. Bakit kayo? Ikaw ang mahiya. <laughs> Di ba? Mahiya-hiya ka naman, Marcos. Ikaw nag-approve niyan.
Sinadya niyang nilaglag ang mga kasama niya, dapat, dapat siya ang mahiya. Inilaglag niya ang mga engineers at contractors para huwag nang umabot sa kanya. Sino ba ang may responsibilidad sa bansang ito?
Duterte. Sisisihin ng Duterte. Kasalanan ng Duterte. Ngayon, tinisilip nila kung anong problema doon sa sa Baywalk. Nakita ko, parang iimbestigahan ata o parang uh, mali daw yung pag-ano ng Baywalk kasi wala namang pakinabang. Bakit? Dati ba may pakinabang? <laughs> Yung puro basura ang mga nakalagay doon, tambak na maraming maraming basura. Sino ba nakikinabang doon? Mga tao din kasi puro sakit. Pag nilanghap mo nang nilanghap yun, tumambay ka doon, nganga ka. Ang baho-baho ng Baywalk doon. Sino bang dumadaan doon dati? O sa mga araw-araw na dumadaan doon, o mga kapatid, mga kababayan natin dyan, mas gusto nyo ba yung dati? Pilipinas pinapaganda tapos mukha pang masama? Ay, tanga-tanga, tanga-tanga-tanga talaga, tangang-tanga talaga nila. Duterte may kasalanan. Flood control, ay sisihin ang Davao City. Sila may kasalanan eh. Yung flood control nila eh, Davao City. Dapat sitahin din yun. Oh, November na. Wala pa rin nakukulong. Awanan, anay. Awanan, adeng. Jaila kayo nyo. Naulawan.
Anong klase yan? Ah, sige, Sir Chavit. Mamaya may mga ipapakita tayo.
Hindi ba kayo, Mister President? Ikaw ang may hawak ng kapangyarihan at ikaw ang pinakatiwalaan ng sambayanang Pilipino.
Ang kulit mo naman, Sir Chavit. Wala nga siyang alam eh. Sinabi na nga walang alam. Kayo, nagtatrabaho Pangulo eh.
Correct.
Pero ngayon, pinasok na ng korupsyon lahat, halos lahat ng ahensya ng gobyerno sa ilalim ng inyong pamumuno.
Ah. Ah, wala namang korupsyon na nangyari dito sa ating Pilipinas. Lilinisin ng Pangulo ngayon ang nangyaring pangit na administrasyon noon. Pangit na pamamahala ng dating administrasyon, nililinis ng ating Pangulo ngayon. Ah, si Manang yan eh, putik yan eh. Wala kaming nakikitang korupsyon. Hindi, sample lang to, ah, sample. Magbayad dapat ang mga Duterte, dapat panagutin ang Davao City. Ay, ganyan lagi, no?
At dahil sa pagkukulang mo, nilaglag mo lahat ang ginamit mong ma- para mailigtas lang ang sarili mo.
Oy, sample lang yun, ha. Ah.
Ang tawag dyan ay isang mahinang leader. May tanong ako,
Malakas ba yan?
bakit hindi imbestigahan ang I C I or ang Independent Commission for Infrastructure ang Ilocos Norte na probinsya mo?
Allah, patay tayo dyan.
Alam niyo ba
Eh, bakit iimbestigahan yan? Bakit uunahin yan? Unahin nyo Duterte.
na karamihan ng mga flood control project doon ay napunta sa mga Discaya, halos two point seven billion ang halaga.
Ah.
Ang balita ko ay may mga proyekto pang binabayaran muna bago pa matapos. Maliban pa sa mga uncompleted or mga ghost project. Hindi lang yon, mas marami pang flood control project na napunta sa paborito nilang kontraktor na si Mayor Alcid ng Laoag City.
<laughs>
Na.
Mahigit apat na bilyon ang binuhos ng pondo sa kanya. Ang kandidato mismo
Yan ang ibig kong sabihin. Hindi po makagalaw ang I C I kapag patungo na ni Martin, ni Zaldy at ni Marcos ang usapan. Ah. Hanggang kalaban lang ng administrasyon sila. Pero kapag matadtad ang matadtad <clears throat> ang uh, Marcos, Zaldy at Martin, hindi na makapagalaw ang I C I. Nagiging useless na kayo.
ng Pangulo at paboritong kontraktor nila mula nung konsehal pa lang si Mayor. Bakit hindi ito iniimbestigahan? Kung nagagawa niya yan sa sarili niyang probinsya, paano pa kaya sa buong bansa? Kaya hinahamon kita, Mister President, kung talagang tapat ka,
Ah. Ah.
Unahin mong patunayan sa sarili mo ang probinsya mo.
<laughs>
Ipakita mo muna ang iyong kredibilidad bago mo ipasa ang sisi sa iba.
Correct.
Inanyayahan ko ang mga kabataan, ang mga religious group na pumunta sa Ilocos Norte at
Saglit lang yung Ilocos Norte na yan, ha. Ito kasi inuuna nila. Total, nilagay ko naman na mga kapatid, eh, no? Ito, ayan. Ah, nakikita nyo yan? Baywalk yan. Oo nga, natural. Oo, Baywalk nga eh. Ano ngayon, no? May nakalagay dyan, babasahin po natin yan. Pero pinatranslate ko na kay uh, ChatGPT. Sabi ng ganito, mga kapatid. No? Kasi gusto nilang ilihis. Gusto na naman nilang ilihis sa ibang uh, issue itong nangyayari po sa Pilipinas. Sabi ng ganon, may kapangyarihan ng Kongreso na magsagawa ng investigasyon tungkol sa paggamit ng pondo ng bayan. Ayon sa saligang batas. Ay, hindi pa pala. Dito pa pala. O tama, sige, tuloy ho natin. <clears throat> Saan na ba yun? Ako? Ayon sa saligang batas. Ay, oo, mahaba kasi. Papel ng Kongreso. May kapangyarihan ng Kongreso na magsagawa ng investigasyon tungkol sa paggamit ng pondo ng bayan. Ayon sa saligang batas, maaari itong mag-imbestiga bilang tulong sa paggawa ng batas. Amen. Age of legislation. Medyo bulol-bulol ako, pagpasensyahan nyo na. O, tuloy natin ha. Ito ngayon yung pinipilit nila. Ibig sabihin, ay palike ako mga kapatid ha, papindot ako ng like. Maraming salamat. Malaking bagay na yun habang nagbabasa tayo. Sa mga hindi nakakaalam kasi dati utal-utal ako eh. Yung pa. Hanggang ngayon naman. Pero ngayon medyo nasasanay na ako. Sa aktual, ha, ibig sabihin pwedeng ipatawag ng mga mambabata sa mga opisyal ng mga gobyerno, suriin ang mga kontrata at humingi ng mga dokumento mula sa mga ahensya ng ehekutibo. Sa aktual na gawain, ang mga pagdinig ng ito, hindi na natin masyadong babasahin, no? Kasi may nakita akong presyo. Uh, nakalagay, nakalagay dito parang milyon. Parang milyon ata. Ano ba to? Oh, parang mil- milyon. Ayun! three hundred eighty-nine million. It was designed to beauty and rehabilitate part of bay using crushed dolomite sand. Oh. three hundred million, ha? Pero yung three hundred million na yon, nakikita ho natin na meron talaga. Pinaganda yung Manila Bay. Pwede bang pagandahin niya ng isang milyon lang? Pwede bang pagandahin niya ng hindi ka nagpapasweldo? Babawan pa natin. Kaya ba yan ng fifty thousand lang? Lilinisin lang. Ano yung papatakan na naman, no? Yung tuloy na napanood natin. Papatakan ng pangpalinis pero yung tubig na maraming basura hindi aalisin.
Pinaganda nga eh, kaya gumastos ng ganun. Milyon na, milyon lang. Pero yung bilyon-bilyon na pondo na nawala ng dahil sa hayop na flood control na yan, ghost project magpasa hanggang ngayon, ayaw nilang tutukan na imbestigahan ng tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ho sana. Hindi yung pagmalapit na, tsaka nyo ta time out, time out, time out, malapit na, ilayo muna natin. Reaction video, opinion. Ngayon, ano bang ginagawa sa inyo ng Dolomite Beach? Bakit ginaganyan nyo? Kung kailan, kung kailan gumaganda, pinaganda na, ang dami nyong mga sinasabi. Diba? Para naman tayong ano niyan eh. Ayan, ito, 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 ito. Para naman tayong, uh, saan na ba yun? Ayun. Para naman tayong buang-buang niyan. Inililihis nyo yung mga usapan patungkol sa problema ng gobyerno. Yung Dolomite Beach, nagiging pasyalan na. Okay naman, public. Pero bakit? Bakit nyo inaatake to? May nagawa na ba kayong magaganda ngayon sa administrasyon ninyo? Bukod sa katatanim lang, tapos aanihin agad, et cetera. May nagawa na ba kayo? Alin, yung twenty-two room sa mga eskwelahan na expected na thousand pa ata dapat yon o million, ewan ko. Tapos twenty-two silid alar- aralan lang ang na- naipatayo. Wow, ang galing. Pilipinas yan. Tapos ito ang ganda-ganda. Bakit nakakatulong ba yan? Makakasira lang yan, tsaka nagbabaha. Eh, paano pa yung noon, yung puro basura? Huwag nyo nga kaming kengkoyin. Eto ngayon, gusto nyong ano, gusto nyong banatan ng banatan ngayon. three hundred million. Ang layo-layo niyan sa mga bilyong-bilyong pondo. Na problema ngayon ng bansa. Takti naman kayo. Wow! Talagang kailangan unahin ito na malinis. At may three hundred million na budget na pinaganda naman. Sinong gusto nyo bang gumawa niyan? Automatic, mag- magpapasweldo, et cetera. O sabihin na natin, sige, sundan na lang muna natin, ano? Kahit hindi totoo, sundan natin. O sige, nagkaroon ng korupsyon sa paglilinis ng Baywalk. Eh, nakikita naman, may resulta. Bakit doon sa Kurakot? Pucha, kinurakot na, ginarapal pa. Ghost Project. Sobrang bigat, bilyones. Tapos, hindi nyo man lang impaimbestigahan. Hirap na hirap kayong tukuyin kung sino kahit tinuturo na. Mamen, wow, heavy. <laughs> Ang heavy nyo, ang hirap nyong mahalin.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.